Mga kababayan, minsan ka na bang nagtataka at napatanong kung bakit noong unang panahon, sobrang haba ng buhay ng mga tao? As in, umabot pa sila sa nine hundred years old. Halos one thousand years po ang inabot ng kanilang buhay. Pero bakit ngayon? Bakit sobrang baba na lang ng edad? Ang average lifespan ng tao ngayon ay nasa around seventy to eighty years old na lang. Bakit ganon kalaki ang ibinagsak? From almost one thousand years old to eighty or under one hundred years old na lang ang naging buhay ng tao. Ano nga ba ang scientific explanation behind this one? At ano po ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Tara at pag-usapan po ang buong istorya. Pero bago ang lahat ng yan ay hinihiling kong i-like nyo na ang video ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat. Kung babalikan po natin ang Book of Genesis, makikita po natin doon na ang mga tao ay sobrang tagal na buhay dito sa mundo. As in, halos one thousand po ang kanilang edad. Si Adan ay nabuhay ng nine hundred thirty years old. Imagine po ha, nine hundred thirty years old. At ang pinaka matanda na naitala sa Biblia ay walang iba kundi si Methuselah na umabot po sa nine hundred sixty-nine ang edad. So ganun po kahaba ang buhay ng mga tao noon. This is before the flood, bago po nangyari ang baha ni Noah. Ang malaking katanungan po ngayon, posible ba talaga ang bagay na ito? Posible ba na ang tao ay umabot sa ganon kahaba na edad? Ano ang sinasabi or explanation ng science patungkol dito? Ayon po sa ilang mga teorya, maaaring yung edad na napakalaki na umabot po sa halos isang libo na sinasabi ng Biblia ay maaaring simbolo lamang or hindi literal. Pero ayon po sa paniniwala ng mga Hebreo, totoo talagang nagkaroon ng ganoong edad na sinasabi ng Biblia. Sila ay naniniwala na totoo talaga ito dahil para sa mga Hebreo, yung sinasabi ng Biblia ay historical record ng kanilang bansa or ng kanilang lahi. So hindi raw ito poetry, kundi ito talaga ay totoong nangyari. Hindi raw ito fiction, kundi totoo talagang umabot sa ganoong edad ang mga tao noong unang panahon. At ito po ang interesting na part. Ayon po sa pag-aaral ng ilang mga scientist, posible raw talaga na umabot sa ganon kahaba ang naging edad ng mga tao noong unang panahon dahil sa mga sumusunod na dahilan. Una, dahil sa healthy na pagkain. Alam naman natin na nung mga panahon na yon, wala pang mga preservatives at wala pang chemical. Talagang organic at natural lamang ang kinakain ng mga tao. So dahil doon, posible na ito ang dahilan talaga kung bakit mahaba ang kanilang mga buhay.
Pangalawa ay dahil raw po sa environment. Mas safe raw ang ecosystem na tinitirhan ng mga tao noon. Wala pang gaanong radiation or hindi pa sila exposed sa industrial or technological radiation. Hindi katulad natin ngayon, kung titingin lang tayo sa cellphone, na-expose na tayo ng kaunti sa radiation. Whether we admit it or not, dahil po napakarami na ng mga teknolohiya around us, hindi natin talaga maiiwasan na ma-expose tayo sa radiation. At hindi lamang yan, na-expose rin tayo sa radiation dahil sa sikat ng araw. So, ang araw po ay may dala-dalang radiation yan. So, kung napapansin nyo po, nung unang panahon, nung mga bata pa tayo, hindi pa ganun kainit ang earth. Pero ngayon, sobrang init na, as in masakit na na masakit sa ating mga balat kapag tayo ay natatamaan ng araw. Kung dati ang alas siyete ay medyo masarap pa sa pakiramdam, pero ngayon, sobrang init na sa pakiramdam ang alas siyete ng umaga. Now, if we are going to look backwards, especially sa panahon ng Genesis, marahil noong mga panahon na yun, before the flood, hindi pa ganun kainit ang earth. Kaya ang buhay rin ng mga tao ay mas mahaba. May mga pag-aaral po na lumalabas na ang araw ang isa sa naging sanhi ng pagbilis ng pagtanda ng tao. So, the more na na-expose ka sa araw, the more na mas mabilis kang tumanda. At mas napatunayan po ang teoryang ito dahil sa larawan na yan. Makikita po natin dyan ang mukha ng isang driver. Yung side na mas marami pong wrinkles at tila ba mas matanda na, yan po yung side ng mukha ng driver na madalas na natatamaan ng araw. So therefore, the more na na-expose ka sa araw, the more na mas mabilis kang tumanda. So ngayon, painit na ng painit ang earth. So therefore, mas mabilis rin po ang pagtanda natin kumpara sa mga panahon noong Genesis. Marahil noong mga panahon na yun, mas malamig pa ang earth, kaya mas mahaba ang buhay ng mga tao. At yung pangatlong dahilan ng mga scientists ay yung tinatawag po na gene decay. Ano nga ba ang bagay na ito? So sinasabi nila na noong unang panahon, noong ginawa po si Adan at Eva, halos perfect pa daw ang kanilang D N A. Pero habang tumatagal ang panahon, pahina na ng pahina ang kanilang D N A dahil sa mutation. So dahil almost perfect pa ang D N A ng mga tao before the flood, kaya yung kanilang buhay rin ay mahaba. Dahil almost perfect ang kanilang D N A, hindi sila agad-agad na nadadapuan ng mga sakit. Hindi katulad natin ngayon, mahina na ang ating mga D N A kumpara sa kanilang mga D N A noon. At lumabas din po sa pag-aaral ng mga scientists na less damage ang D N A ng mga tao noon. Kaya eto rin po ang dahilan kung bakit mas mabagal ang kanilang pagtanda. Sa ating panahon ngayon, may mga pag-aaral po na lumalabas na nagsasabing dahil daw po sa mga D N A errors, kaya mas bumibilis ang pagtanda ng tao. So, nung unang panahon, kakaunti pa ang D N A error.
Kaya mas mahaba ang kanilang buhay. So sa atin ngayon, marami na ang D N A errors dahil po sa mutations at pagdapo ng maraming mga sakit. At mayroon pa pong isang napaka-interesting na teorya na nagpapaliwanag kung bakit mas mahaba ang buhay ng mga tao noong unang panahon. Ito po yung sikat na sikat na vapor canopy theory. At malamang sa malamang ay narinig mo na ang teoryang ito na nagsasabing ang mundo raw ay binalot ng isang makapal na mist. So ang mundo raw noong unang panahon ay binalot ng isang makapal na mist o singaw ng tubig. Ito raw po ang nag-e-insulate sa ating mundo at nagpapanatili ng perfect na weather at nagpoprotekta sa earth at sa mga tao na nakatira rito laban sa mga radiation. At ayon sa ilang mga creationist, nang bumagsak ang canopy na iyon, iyon ang naging source ng ulan na naging dahilan din ng pagbaha ng mundo noong unang panahon. So nung bumagsak raw ang canopy na ito, na-expose na ang tao sa radiation at nawala na ang perfect na weather. So noong unang panahon, perfect daw ang weather para sa tao at wala pang gaanong radiation dahil sa vapor canopy na ito. So sinasabi po ng teoryang ito na ang Earth noong unang panahon ay parang nasa loob ng isang malaking greenhouse. At ang greenhouse na ito ang naging dahilan kung bakit healthy ang mga tao na naninirahan sa Earth at mas mahaba ang kanilang mga buhay. So alam naman po natin na sinasabi ng Bible na pagkatapos ng baha ni Noah, bumaba ng sobra ang edad ng mga tao. Mula sa mga anak ni Noah, pababa na ito ng pababa hanggang sa dumating po kay Abraham. Si Abraham ay nabuhay lamang ng one hundred seventy-five years old. At pagsapit po kay Moises, umabot lamang si Moises ng one hundred twenty years old. At sinasabi po ng Psalms ninety na ang tao ay usually nabubuhay lang between seventy to eighty years old. So pinagpala ka na kapag ikaw ay nabuhay pa beyond this one. So marahil ang dahilan po nito ay dahil po sa pagkasira ng ating mundo pagkatapos po ng flood ni Noah. Actually, wala nang ibang dahilan kung bakit ibinagsak ng Diyos ang edad ng tao, kundi ang kasalanan talaga. So makikita natin na sinasabi ng science na posible talaga na ang edad ng tao ay umaabot sa ganun kahaba. Bakit? Dahil kung babalikan po natin ang Genesis, ang original na design sa atin ng Diyos ay manirahan tayo sa isang perfect na lugar, which is the Garden of Eden. At tayo ay nilikhang almost perfect dahil tayo ay kawangis ng Diyos. Si Adan at Eva ay nilikhang perpekto nung sila ay hindi pa nagkasala. Saka lamang sila naging imperfect nung sila po ay nagkasala. Saka lamang sila dumanas ng pagkabulok at dumanas ng kamatayan nung sila po ay nagkasala. So ang kasalanan po talaga ang dahilan kung bakit bumagsak ng sobra ang edad ng tao. Kung titignan po natin sa Genesis, sa creation, ang original na pagkadisenyo sa atin ng Diyos ay mamuhay sa isang perpektong lugar At hindi mamamatay, mamuhay ng walang hanggan. Pero nung pumasok ang kasalanan, tsaka lamang nagkaroon ng kamatayan ang sangkatauhan. Kung mapapansin niyo po, sa puso ng bawat isa sa atin, meron tayong desire or longing to live forever. Gusto nating mabuhay ng walang katapusan dahil yun po talaga ang original na pagkadisenyo sa atin ng Diyos. So, meron pong sa ating D N A na gusto talaga nating mabuhay ng walang hanggan, ayaw talaga nating mamatay dahil yun po talaga ang original na pagka-design sa atin ng Diyos. Pero dahil po kay Satanas, dahil sa pag-offer ng serpent kay Adan at Eva na magkasala, nagkaroon po ng limitasyon ang ating buhay. Pumasok ang kamatayan. Pero hindi pa po huli ang lahat. Mayroong good news. Ito po ang good news. Pumunta si Jesus Christ dito sa lupa para i-restore ang eternal life na kanyang original na dinesign para sa atin. Dahil ang kasalanan ang naging dahilan para magkaroon ng limit ang buhay ng tao, binura niya ang kasalanan. Binayaran niya ang kasalanan nung siya ay napako sa krus at muling nabuhay pagkatapos ng tatlong araw. Kaya ang ino-offer po ni Jesus Christ sa sino mang maniniwala sa Kanya ay buhay na walang hanggan. So si Jesus Christ ang nag-restore sa atin sa ating original na design. Ang original na design ng pagkagawa sa atin ng Panginoong Diyos. Dahil po sa kasalanan, unang-una, nalayo tayo sa original na disenyo ng Diyos. Ang kanyang original na design sa atin ay mamuhay na walang hanggan at manirahan sa perfect place, which is the Garden of Eden. So nalayo tayo sa Diyos at nalayo tayo sa kanyang original na disenyo. Pero hindi pa huli ang lahat. Eto nga po, binigyan pa tayo ng chance ng Panginoong Diyos sa pamamagitan po ng paniniwala sa ating Panginoong Hesus. Sabi po sa John three thirty-six, whoever believes in the Son has eternal life. Whoever does not obey the Son shall not see life, but the wrath of God remains on him. So ang kailangan lamang po natin ay maniwala sa anak, which is si Jesus Christ. So if you believe in the Son of God, you will have eternal life. Mare-restore sa iyo yung eternal life na original na dinesign ng Diyos para sa iyo. Sinasabi po dito na kung ikaw ay maniniwala kay Jesus Christ, ikaw ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Tayong lahat dito sa mundo, mawawala tayo. Lahat tayo dito maagnas, walang maiiwan sa atin. Pero ang maniniwala kay Jesus Christ, balang araw ay magkakaroon ng greatest reward, which is eternal life. At sinasabi po sa verse na yan na hindi lamang basta-basta maniwala, kundi sumunod din sa Kanya. So, ang katanungan po ngayon, mga kapatid o mga kababayan, willing ka ba na maniwala sa Son of God? Willing ka bang maniwala kay Jesus Christ? Willing ka bang isuko ang iyong buhay kay Jesus Christ? Willing ka bang mag-obey sa Kanya?
Kung oo ang iyong kasagutan, the eternal reward is waiting for you. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga Kristiyanong usapin. Patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si EVAD P U P. Mabuhay at pagpalain ang bansang Pilipinas. Peace out! Boom!